Actually mga kababayan ha, yun po kasi, hindi ko naman sinasabi na ito po'y actual na presidential candidates. Actually, malayo pa naman itong twenty twenty-eight, mga kababayan. So, pero matunog na kasi ngayon na ang sabi mismo ni Representative De Lima na si, si Risa daw ang uh, magaling na leader, makabansa, makatao, makadiyos, no? At may malasakit sa bayan. Ang tatalo kay Sara Duterte. Diyos mio marimar. Ayan na nga. <clears throat> So ngayon mga kababayan, kung wala talagang ano, pagpipilian at puro talaga babae ang maglaban-laban, malamang bakit ka maghahanap ng ma, ano, basura kung meron namang tagpiso at pangmasa na mabubusog ka, matutulungan ka at malalapitan mo, 'di ba? Hindi yung Diyos ko napakadaming bodyguard tas wala naman tao, 'di ba? Mm-mm. So ito nga mga kababayan, no? Kay Sara at kay Risa. 'Di ba? Sa akin okay ako diyan kay Risa at kay sana vice niya si Trillanes. Yun nga din po. Yun nga ang inaasahan ko, Ma'am Bia Bing, na sana uh, darating man itong pagkakataon, no, mga kababayan, na baka ah, magiging vice nga ni Senator Risa si uh, Antonio Trillanes, no? Pero hindi pa natin sure ha, kasi wala pa namang election. Ah, ito lang po ay umuugong-ugong ngayon, no? Tunog-tunugan na po ito ngayon, mga kababayan, na talaga namang ito nga ha, ang mabango ngayon, Diyos ko po. Kung ayo, kung kayo po papipiliin ha, mga kababayan, no, kung ngayon ay eleksyon, no, at si Risa at si Sara ang naglalaban, sino po ang iboboto ninyo? Press one kay Risa, press two kay Sara. Di ba? Mm-mm. Naku po, mga kababayan, Diyos mio marimar. Halaka, Diyos ko, napakalakas ngayon. At eto pa, <clears throat> mga kababayan, eto na nga, no, umpisahan na natin. At dito kay Risa at kay, tawag dito, kay uh, uh, Sara Duterte. Naku po, Diyos mio marimar. Oo, eto na mga kababayan. So eto, eto po. According dito sa post, no, Kitty Duterte supporters po ito, mga kababayan, kay Kitty Duterte. Ayan po, kung nakita nyo to, Kitty Duterte supporters po na ipinost nga niya dito at nakasaad sa naturang post ng kanyang Facebook ay Hontiveros kaya, kaya umanong talunin si V P Sara sa pagkapresidente ayon kay Leila de Lima. Naku po, dito pa na, nakalagay <clears throat> sa naturang post, mga kababayan, Diyos mio marimar. Oo, ayon kay Leila de Lima, taglay ni Hontiveros ang katapatan, tapang, malasakit, hinahanap ng taong bayan sa isang leader, ayon kay uh, <clears throat> De Lima. Ah, Diyos ko. Pero alam niyo sa totoo lang mga kababayan, hindi, hindi po natin to makaligtaan. Ito po'y post ng mga supporter ni Digong. 'Di ba? Ito po'y post ng supporter ni Digong. So, kaya malamang ang mga comment dito ay mga D D S at ang comment dito ay anti-Risa. 'Di ba? Ang nakalagay dito. Kaya pala dali-daling gumawa ng impeachment kay Madam Sara. Yun, ah, yun lumutang na ang katotohanan. Talagang malakas si Madam Sara. Di kayang gibain sinumang politiko lalo na't pagtulungan nating ipanalo siya bilang pangulo ng ating bansa. Diyos mio Marimar. Sabi naman ni Tisa Aboy, hay nako, papansin talaga tong laos na to. Hmm, di ba? My God, sana sa mga nangyari ngayon, matuto na ang Pilipino kung sino dapat iboto. Tama, mm-mm, wag na yung tamad, di ba? Walang gano'n na naginip lang siya, mm, di ba? Sure, kasi sa inyo ang kumili, kaya sure na sure kayo manalo si Risa Virus, sabi ni Loli Loyola. Ayan, haha, nakakatawa. Sobra ano to joke moments ni De Lima. Yung protector ng droga noong ta- uh, tatakbo bilang presidente, kapal ang mukha. Alam mo, ito, sabi ni Junel Sivela, si, uh, Silva. Actually ha, <clears throat> gusto ko lang pong i-clarify ha. Yun pong pagkakulong kay De Lima, planted po yun. Yung pong pagkadul- pagkakulong kay De Lima ay planado po ni Digong yun, mga kababayan. So sa pagkakatotoo po, si De Lima po ay acquitted na sa kaso. Si De Lima po ay laya na, si De Lima po ay walang kasalanan. So sa madaling salita, yung lahat pong kaso na nangyari kay De Lima, yung pagkakulong niya ng almost seven years, lahat po yun ay gawa-gawa ng Administrasyong Duterte. No? Alam niyo kung bakit pinapakulong ni Duterte si De Lima? Bakit? Kasi tinik po si De Lima sa kanya. Mahirap kasi si De Lima kalabanin, mga kababayan. Una, si De Lima po ay dating Justice Secretary, no, ng oh, Department of Justice, no, or D O J. So mahirap po talaga talunin yung taong matalino, matapang. Sabi nga ni De Lima, marami na daw nag-advise sa kanya nung siya ay nagpa-press con sa Senado na De Lima, ah, Leila, mag ano ka na, mag uh, seek ka na ng asylum sa ibang bansa. Alam niyo yung sagot ni De Lima? Hindi ako duwag. Hindi ako pinalaki ng magulang ko at tatay ko na maging duwag. Nandito ako sa bansang to, lalaban ako. Ikulong niyo ako hanggat gusto niyo. Kalaunan, mga kababayan, nung bumaba na sa posisyon si Digong, hindi na siya pangulo at wala na siyang posisyon at siya ay isang ordinaryong hukluban ah, at nakulong ngayon sa The Hague, nakalaya si De Lima. Diba? So ngayon, mga kababayan, kung tutuusin, i-explain ko sa inyo at tanungin ko kayo, sino ba talaga ang may kasalanan? Yung nakulong, na-acquit at nakalaya, o yung nagpakulong na nakulong ngayon at hindi na makakalaya? Dalawa lang yan, mga D D S. Ha? Dalawa lang yan. Sino ba ang makasalanan? Yung kinulong na tinaniman ng kaso, nakalaya at acquitted at naging congresswoman ngayon, or yung nagpakaso, pag nagpakulong at nakulong ngayon na hindi na makalaya-laya pa at uuwing abo?
Di ba? Kaya yun mga D D S, klarong-klaro po kung sino po ang totoong kriminal, sino po ang totoong drug protector, at sino po ang totoong ah, demonyo sa Pilipinas. Walang iba kundi si Duterte. Yun po yun. Kasi bakit? Biruin nyo si Leila de Lima. Kinulong mo ng almost six, seven years. Nakalaya. Acquitted sa kaso. Walang kasalanan. Malinis ang pangalan. At naging congresswoman ngayon sa pamamagitan ng M L Party List. Samantalang si Digong, na ang sabi nila ay magaling daw di umanong presidente, nakatulong daw di umano sa bayan, pero puro lang naman war on drugs ang nasa kanyang bunganga, na ngayon ay nakakulong at hindi na makauwi-uwi pa. Di ba? <clears throat> Di ba? Oo, sabi ni Winston Franklin Araos, ayan, hindi kakayanin ni Risa si Sara kung labanan ay nakawan. Totoo yan, mananalo talaga si Sara. Oo, hindi kayang talunin si Sara ni Risa. Oh, I will tell you frankly, kung si Risa at si Sara ang maglaban sa nakawan, mangunguna si Sara dyan. Pag tinanong mo, hindi sumasagot. Pag tinanong mo, pahaharapin mo, hindi humaharap. Mas inuna pa yung pumasyal dito, pumasyal doon, tapos bagsakan ka ng labing-anim na abogado, quits ang kaso. Diba? Kita ninyo, mga kababayan. Ah, ito pa, ang sabi, mga bangag nga sila na nahimik ng, ah, na naginip ng gising, nagsama-sama na ang mga hater, basher ng mga Duterte. Pero mas marami kaming Duterte supporter, good luck, sabi ni Ariel Turin Nueva. Marami, hindi nga kayo umabot sang libo. Sige nga, kung marami kayo mga D D S, sige nga, hamunin ko nga si Sara Duterte magrally siya kung kaya niyang punuin yung EDSA na isang milyon katao. Ha, sige nga. O, ako, i-challenge ko si Presi- Vice President Sara. Sige nga, Vice President Sara, mag-rally ka nga. Punuin mo nga, abutin mo nga isang milyon yung EDSA. Loso mo. Mm-mm. Diba? Oh, yun lang. Yun lang ang aking hamon. Mag-rally ka. Pabagsakin mo si Marcos. Diba? Patalsikin mo dyan si Marcos. Mag-rally ka. Diba? Punuin mo ng isang milyon ah, yung EDSA. Ewan ko lang kung meron pa. Alam niyo, sa totoo lang ganito yan ha, mga kababayan. Sa ngayon kasi, sa pagkakaalam ko, yung laban ng Risa at Sara, hindi po natin naririnig na si Mama Leni Robredo ay tatakbong presidente sa twenty twenty-eight kasi actually po ay may termino pa po siya bilang mayor ng ah, ano, Bicol. So ngayon mga kababayan, ganito po. Alam nyo ba, noong twenty twenty-two, kasagsagan ng eleksyon, kalaban ni Mama Leni Robredo si B B M at si Sara, si Isko, si Pacquiao at kung sino pa. Hindi nyo ba alam na solido ang boto ni Leni? Ah? Kung si Sara Duterte hindi kayang sumulid ng fifteen million votes, hindi siya mananalo kay Risa. Mark my word. Ah? Yan lang ang hindi kaya ni Sara.
Si Leni, nagsanib puwersa na si Sara at si P B B M at the time ng twenty twenty-two. Pero si Leni, kung ano yung boto niya sa twenty nineteen, yun din ang boto niya sa twenty twenty-two. At twenty sixteen, yun din ang boto niya sa twenty twenty-two. Hindi nyo ba naaalala? Solid yan. Walang palya. Bagkus na dagdagan pa. Ah? Totoo yan, mga kababayan. Ah? Totoo yan. Tandaan ninyo yan. Kung hindi kaya ni Sara bumuo ng labing milyong boto, hindi siya mananalo kay Risa. Yan ang totoo. Yan ang totoo, mga kababayan. Ah? Yan ang totoo. Tandaan ninyo yan, mga kababayan. Kung hindi kaya ah, ni Sara bumuo ng labing limang milyong boto, hindi siya mananalo. Totoo yan. Naku, kung naalala ninyo, tumakbo si Leni Robredo noong twenty sixteen. Ah, mga kababayan, meron siyang botong fifteen million. Totoo yan, fifteen million. Mas malaki pa nga ang boto niya kaysa kay Digong eh. Di ba? Tumakbo si Leni noong twenty twenty-two. Meron siyang boto fifteen million plus. sixteen pa nga eh. Nadagdagan ng isang milyon. Take note ah, walang palya yan. So ako'y naniniwala na ang nagmamahal ng dilawan, liberal at Kakampink, solid yan. Solid fifteen. Yan ang totoo, mga kababayan. Kung yan ay hindi kayang lamangan ni Sara, uuwi siyang nganga. Maniwala kayo sa akin. Ha? Kasi sabihin ninyo, ano bang laban ni Risa kay Sara? Hindi nyo iniisip. Ha? Nung kasagsagan ng twenty twenty-five midterm election, ngayon lang, ha? Nung May. Ha? Sure ka, Kent? Oh, sure talaga ako. Bakit? Kaya ba ni Sara? Huh, maniwala kayo sa akin. Ah, maniwala kayo sa akin. Hin- kung hindi kaya ni Sarang lamangan ng fifteen million vote, ah, yung boto ni Leni noon, hindi siya mananalo kay Risa. Mark my word. Yan ang tinatawag nilang Leni Solid fifteen. Totoo yan, yung Solid fifteen ni Leni, pag hindi malamangan ni Sara yan, ah, Diyos mio Marimar, hindi talaga siya mananalo. Di ba? Totoo yan. Kung naaalala ninyo noon, ah, twenty sixteen, ah, si Leni may fifteen million votes. twenty twenty-two, yung fifteen million niya naging sixteen million vote. Tandaan nyo yan. Ah? Nako, totoo yan. Kung hindi kaya ni Sarang lamangan yung fifteen million votes, hindi siya mananalo laban kay Risa. Tandaan ninyo, ha? <clears throat> Mamirian Suzuki, hello po. Tandaan ninyo ha, ganito yan. Kung naaalala ninyo, noong midterm election, noong nakaraang May, no? Ah, senatorial election, Sino ang mga nangunguna na bumot na, na mga politician sa senador? Si Bong Go, ya, sa survey. Erwin Tulfo, sino pa? Yung mga yung mga naghahabulan, ah? Yun yung mga naghahabulan sa survey. Pero nagulat kayo, no? Si Kiko at si Bam, tahimik lang. Pumasok sa top five. Tandaan nyo yan, ha? Tandaan nyo yan. Napaka, napaka-powerful ng solid boto. Ha? Solid na vote ng Kakampink. Tandaan nyo yan, mga kababayan. Hindi ako political analyst. Pero hindi ako bulag. <clears throat> Hindi ako bungol. Hindi ako tanga katulad ng mga D D S. Ha? Tandaan ninyo, noong last May election, midterm election, <clears throat> ha? Kita nyo ha? Tahimik si Kiko, tahimik si Bam. Hindi man lang pumatong sa survey. Hindi man lang nag-top five, top, top six, top seven. Pero magulat ka. Yeah. Pumasok sa top five. Nasaan yung mga top two, top three, top four sa survey? Ha? Tandaan nyo yan, mga kababayan. Iba ang organic kaysa sa robot. Ha? Kung hindi kaya ni Sarang lamangan yan, mga kababayan, talagang kulelat talaga siya. Di ba? <clears throat> Oh, remember, nanalo lang si Sara dahil sa loyalist. Totoo yun. Mm. Pero sa totoo lang, mga kababayan, ha? Ang problema, tatakbo si Kiko, si Bam, si Risa, si Leni, si Isko. Sa mga yan, hatian ang boto. Sir Hamtaro, pagkakaalam ko, hindi po yata tatakbo si Kiko, no? At saka si Bam. Alam ko, kasi ang mangyari dyan, kahit sino sa kanila kasi, mahahati talaga, mawawala ang boto nila. Ngayon, pareho lang naman silang pinaglalaban, pareho lang naman sila na Liberal Party at opposition group. Alam ko magkakaintindihan po yung mga yan. Actually, si Leni hindi tatakbo talaga. Pagkakaalam ko. Kasi si Leni kasi is meron pang termino, dalawang termino pa siya eh. Pagka-mayor. At saka si Bam, si Kiko, may position din, kakapanalo lang. So si Risa kasi ngayon, ang last, last term kasi ni Risa ngayon. No? So siguro, kung wala tayong ano, baka yung magiging vice niya dyan si Trillanes. No? Dalawa lang yan eh, Risa Trillanes yan. Ah, hindi natin alam. Ang, ang manok nga daw doon sa grupo ng mga Duterte ay si, si Robin daw, si Bong Go at si Sara. Tatlo daw yan pinagpipilian nila. Either si Robin daw mag-vice, si Sara daw mag-president. Or di kaya si Bong Go ang vice, si Sara ang president. Para si Robin, wala namang kwenta si Robin eh. Yan, I will tell you frankly, huwag kayo magalit sa akin. Totoo po yan. Diyos ko, mag-vice. Nagsenador nga, walang kwenta, mag-vice pa. Naku, mag-vice na lang siya. Hmm. Diba, mga kababayan? Yun po ang katotohanan. Diba? Sir Ken, solid Kakampink ako pero support ako sa ginawa ni P B B M para sa bayan. Diba, Ma'am Josephine, tama si Leni. May term pa siya. Tama si Risa. Diba? Si Risa talaga. Oo.
Ang ano, Kent, uh, naaprubahan na ba yung age ni isinusulong ni Tito Sen? Hindi ko po alam, Sir Pau Rosimo. Mm-mm. Yeah, paano si Imee? Naku, wag na yan si Imee. Uy, Diyos mio, Marimar, bulaklak lang yan. Parang, kumbaga sa Paris yan, ano yan eh. Uh, yung tinatagtag sa kanin, yung garlic powder. Oo. Oh, wag, wag niyo na isali si Imee. Kumbaga kung sa Parisan ka, pag bumili ka ng Paris, si, si Imee, yung parang garlic powder niyan, tinatagtag sa kanin. Para nagmukhang ano eh, Java rice, di ba? Yung, yung kanin na patakan mo ng toyo, tas halo-haloin mo, lagyan mo kunti mantika, ang sabihin agad sinangag. Di ba? Tapos lalagyan lang ng uh, garlic powder. Mm, ganun si Imee. Di ba? <laughs> Di ba, Ma'am Lily Tonini, Ma'am Mary Ann Suzuki? Mm. So, yun po yun, mga <laughs> kababayan. Di ba? Yun yung aking reaksyon ngayon na pagdating dito sa labanan ni Risa at ni uh, Sara Duterte. Ito nga ang sabi na, sabi nga ni Leila de Lima, si Risa na daw ang tatalo or uh, umanong talunin, no? Posibleng talunin si V P Sara sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight ayon kay Leila de Lima. Nako po mga kababayan, kung totoo man yan, ay nako, kung wala man tayong ibang pagpipilian at uh, yan lang naman talaga ang, actually ah, sa totoo lang mga kababayan, kung ang maglaban-laban man lang din naman, si Risa, si Sara, sino pa, si Isko, I go for Risa. Yes, I go for Risa. Kasi ako, ako actually I am Yorme supporter, pero mas gusto ko kasi si Isko pag pumasok siya sa national politics, dapat magsenador muna siya. Mm-mm. Kung, kung tatlo lang naman ang maglalaban dyan, Risa, Sara, Isko, sino pa? May dadagdag dyan, Risa, Sara, Isko. Kung tatlo lang din naman ang maglalaban, uh, hindi ako pabor kay Yorme mag-mayor o mag- mag-president. Mas gusto ko mag-senador muna siya kasi mas much better kasi dadaan ka talaga muna sa baba. No? Yung yung sunod-sunod, hindi pwedeng diretso kang akyat eh. Tignan mo ang nangyari kay Sara, from mayor to vice president nga nga. 'Di ba? Much better kasi yung, 'di ba? Oh, much better tapusin muna ni Isko yung term niya sa Maynila kasi binalik niya eh, pinaganda niya ang Maynila, nilinis niya. Nung naiwan niya kasi ang Maynila, parang yung basura bumalik eh. Doble pa yung balik. 'Di ba? So ngayon kasi pinaganda ni Isko yung Maynila, much better tapusin niya muna yung termino niya na dalawang term, tsaka na siya tatakbo ulit ng uh, president, no, after matapos niya yung term na yan. Kasi may possibility pa kasi si Isko, si Vico, may, may maganda ang tandem niya ni Isko Vico, no? Pag yung tandem na yung dalawa magtandem yan, napakaganda. So may mga termino pa kasi sila. Mama Leni, meron pa ding term, hindi pa siya pwede kasi tatapusin niya muna kasi malaki din ang problema ng uh, kanyang constituent at lalawigan, lalo na't mabilis bahain yung kanyang lugar, kaya kailangan niyang solusyonan muna. So bago siya ulit tatakbong, baka baka nga si Leni, si Isko ang maglalaban yan eh. Next Next ano, ano bang sunod na twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, di ba? thirty, thirty, uh, twenty twenty, twenty thirty-three, no?
Siguro, ang next na ano, 'di ba? Mm-mm. So, yun naman po ah, mga kababayan, yung aking reaksyon. Kung kung si Sara at si Risa lang naman, no, sa, sa twenty twenty-eight walang ibang uh, maglalaban, either baka tatakbo kasi si Vico or di kaya si Sa, si si Isko. Hindi pa natin alam ha, mga kababayan. twenty thirty-four, oo, yung sunod. Mm-mm. So baka doon na yan. Sa twenty twenty-eight kasi ang matunog lang talaga na magandang iboto kung si Risa man ang tatakbo laban kay Sara. Kung ako papipiliin, bakit ako mamimili ng basura? Kung meron namang, di ba, kung gutom ka, di ba? Kung gutom ka, bakit mo piliing mamulot sa basurahan kung meron namang tags, tag sampung piso na pangmasa na pagkain na nandiyan naman si Risa? Kung i-compare ko si, Ra, si Risa at si Sara, piso si Risa, basura si Sara. Yun ang totoo. Kung ikaw papipiliin ko, kung ikaw butante, bakit mo piliin kumain sa basura kung meron naman tag piso na pagkain ni Risa, di ba? Mm, yun yun. Si Risa kasi matatawag kong piso kasi makamasa. Napaka-humble, ya? Mabilis lapitan, walang kaarte-arte. Ya? Kahit binaboy, kahit ginawaan ng fake news ni Ka Tunying, tahimik lang. Di ba? Hindi hindi ano, hindi pala patul. Oo, as long as kaya niyang ipagtanggol sarili niya, go ahead. Di ba? Oo. Bakit ka mamumulot ng pagkain sa basura kung nandiyan naman ang tagpiso na si Risa? Piso lang, busog ka na. Oh, eh, pupulot ka sa basura, di mo alam dyan, baka may pako na nakatayo dyan, may bubog dyan, eh di matitano ka pa. Di ba? Oo. Bakit oh? I-compare ko ha, Risa, piso, basura, si Sara. Bakit? Tapos gutom ka. Alin ang pipiliin mo? Yung bibili ka na piso, busog ka na, o yung pupunta ka sa basurahan? Pag sa basurahan ka pupunta, hindi mo alam may blade, may pako, may bubog, tapos bulok pa yung pagkain, magkadayariya ka pa. Di ba? Malaki pa yung poproblemahin mo. Imbis na gutom lang ang pinoproblema mo, nasugat ka na, nagkatitano ka na, na-hospital ka pa, mas lalo kang mahirapan. Doon na lang ako sa piso. Di ba? Mm-hmm. Doon na lang ako sa piso. Ha? Nabusog ka na, safe ka pa. Di ba? Mm-hmm. Ah, tapos minsan kahit sinisiraan si Risa, hindi mo naririnig na minura ka, hindi mo naririnig na nagmura siya, di ba? Pero si Sara, putang ina. Mm-mm. Yun ang marinig nyo sa bunganga niya. Di ba? <clears throat> So, yun lamang ha, mga kababayan, yung ating reaction dyan sa Risa versus Sara twenty twenty-eight, no? Election. Hindi bastos, maka, ma, makadiyos, makabayan, makabansa, may paninindigan, marunong makipaglaban. Babae man sa inyong paningin, pero ilang lalaki ang pinatakbo at napakulong. Di ba? Yun ang totoo. So ito, sunod mga kababayan.